Please, ano. <laughs> Maganda ito na gloves para hindi na matagal bitaw. Yung mga bata kasi matagal.
막걸리 세 개 사와. 막걸리 세 개 사와.
<laughs> Sige.
어, 어,
<laughs> May pa-premium na agad. Three pieces daw na makuli bilhin ko mamaya, guys.
어. 와, 무겁다 이거.
<laughs>
진짜, 이야.
Mabigat, G. Ang, ang, mabigat po yan, oh. Hindi yan kaya. So sabi niya, putulin niya daw chinso. Magkuha siya ng chinso.
어. 어.
Uwi muna siya sa bahay. Ako naman ay papunta na sa work. Yes, ganyan po kabigat ang trabaho ni Daddy Insoy tuwing winter. Pero hindi po yan free. May sahod po yan, guys, yung pangunguha niya ng kahoy. <laughs> At kung sino ang magpapasahod ay hulaan nyo. <laughs> Dito niya yan kinuha, guys. Oh, yan, dyan, dyan. Yan, meron pang malaki doon na puno. Yan, may sapa dyan. O, pinakita ko naman to last time. Tinulungan kasi ni Daddy Insoy yung bagong may-ari na nakabili nitong house and lot. Yan po yung house. Ito po yung lot. <laughs> Tinulungan siya ni Daddy Insoy nung nag, ano pala sila, nag-transfer, ginamit yung aming truck. Nag-harvest din sila sa aming mga chilies. Nanghingi sila sa amin ng mga chilies kasi may-ari po sila ng restaurant sa, ano sila, sa Bucheon, malapit sa Ansan. Ah. So tara, ako ay pupunta na sa bayan. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Oh, power ang ating voice over for today's video kasi labanan natin ang winter, labanan natin ang lamig. Uy, ha? Samahan nyo naman ako sa aking pakikibaka at pakikikabaw. Ah. <laughs> Mga Bisaya ray makaintindi dyan, no? Sa ating araw noong, ano to guys, last week, November twenty-first and twenty-second, two days ito na video guys. Pero bago ang lahat ay babatiin ko muna uh, with masigabong palakpakan.
Pero
Happy, happy, happy birthday, Sir Edgar Escoto from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Happy birthday, Sir Edgar Escoto. Siya po ang asawa ni Ma'am Eileen Escoto. Happy birthday! Ngayon po ang kanyang birthday, November twenty-five. May isang subscriber tayo na nakapansin na maraming tunnel daw galing sa aming bahay papunta sa bayan.
five.
So sabi niya, marami sigurong bundok, bulubundukin siguro ang Korea, ma'am, no? Kasi marami daw mga tunnels. Ah, tama po ang iyong hinala, ma'am. <laughs> Tama po ang iyong iniisip. Maraming bundok dito, bulubundukin kasi seventy percent ng land area ng South Korea ay ano talaga guys, bulubundukin. Sinabi ko naman yan sa mga past vlogs ko. So, No wonder may mga maraming tunnels dito mga kabisdak. Hello to Ma'am Christine Magleo from Santa Maria, Bulacan, Ma'am Marisa from Pampanga, Ma'am Flor de Liza Maceda from Palo Leyte, Jewin Kin Dinglasan from Calatugan, Batangas, Winnie Kins from Quezon City, Ella from Hong Kong at pamilya niya sa Isabela, Diaz Tenoso, Mariano Cube family, Elaine Sante from Ras Al Khaimah, U A E, Lenny Maglangit from Vancouver, Canada, Clome Rosalejos from Villaba, Leyte, Rolly Tangliju from Boisser, Louisiana, Lori and Ellen Baldueza from Lucban, Quezon City, Ronel and Melanie Albarracin family from Kankainap, Argao, Cebu, Mami Grace from Rizal, Meryl Shu from Bacolod City, Tera, Terieta Roca, Maria Rosalyn Roca de la Peña from Pandacan, Manila. Hello din kay Papa Edwin Ilano at sa kanyang anak na si Ma'am Eileen Ilano. Hello kay Cesar Bass from Valenzuela City, Gigi Islanrov from Davao City, Gian Alexis Fama, Violeta Ramos from Cagayan Valley, Moriel Lastimosa Magbag from Tubigon, Bohol, Ronali Halbo from Roxas City, Capiz, Christy Judilia from Mandaue, Cebu, at belated happy birthday kay Ma'am Lucel Manasis Medena. Oh, last November twenty po ang kanyang birthday. Happy birthday, Ma'am Lucel! Hello kay Ma'am Riza May Labe from Talibon, Bohol na ngayon ay nasa U A E na. Ma'am Angeline Miclat from Dammam, Saudi Arabia. Gina Dasmariñas from Valenzuela City. Ma'am Elma Cuncon from Cortes, Bohol. Allen Aproza from Ilocos Sur. Ma'am Merami Cordero from Hong Kong. At hello din kay Sir Jingle. Ma'am Nancy Obias from Bicol, Libmanan, Camsur. Ma'am Loleta Paurom from Salvador, Lanao del Norte. Marie Baluyot from Orlando, Florida. Florida pala. <laughs> Ma'am Marie Baluyot from Orlando, Florida. Ma'am Merla Agbuya from Manila, Ma'am Vilma from Ma'am Vilma Narciso from Tarlac, Ma'am Rosana Amante from Tondo, Manila. At ngayon ay nandito tayo sa Daiso. Tapos na pala. Galing na tayo sa Daiso, no? Nagpabudol tayo sa Daiso.
So ito yung nabili natin, guys. Ito na yung sinabi ni Daddy Insoy kanina na ipapabili niyang makuli. Ito yung favorite brand niya mga kabisdak, Guksundang. Yan, rice wine, dalawang bote. Tapos bumili na rin ako ng carrots dahil mag ano ako mamaya curry para kay Little Insoy. Paborito kasi ni Little Insoy ang curry. Tapos sa Daiso is nabudol tayo. Tapos na tayo magpabudol sa Daiso. Pumunta ako sa Hanaro Mart. Bumili ng nitong Guksundang tsaka mga <clears throat> pagkain namin. Tapos ito yung nabudol. Ito yung nabudol sa akin sa Daiso. Yan. Paborito ni Daddy Insoy. Ito kay Little Insoy. Ano to guys? Sour na candy. Mm, sour. Oh, tingnan nyo. <laughs> Yan. Mahilig ang mga bata dito sa mga matatamis na matatamis na maasim. Tapos bumili na ako ng bonnet ko para sa winter.
Yan. Yung pula ko kasi na bonnet, nasira na yung itong tassel niya. So, yan. Matagal na yung pula ko na bonnet, guys. Magsi seven years na. So, time na napalitan ko siya. Okay lang naman to. <laughs> Okay lang. Mahaba siya, guys. Yan. So, matatabunan. Ang gusto ko kasi matabunan yung aking tenga. Kasi nga, masakit man sa tenga pag malamig na masyado. So, yan. <laughs> Next time, itry ko yung ano, guys, yung round dito. Tapos, bumili na din ako ng bonnet para kay Little Insoy. Yan po, kay Little Insoy. Yan, ang cute, oh. Ah, yan. Meron mang bonnet si Little Insoy pa, ano lang ba, in case lang ba na madumihan. So, reserva. Tapos, itong kanyang gloves. Maganda ito na gloves para hindi na matagal bitaw. Yung mga bata kasi matagal sila magsuksok ng gloves yung may daliri dito. Ito kasi ano na, dalawa lang. Ito yung sa thumb, ito yung sa apat na fingers. So, madali lang isuksok ba? Ganyan. Tapos, bumili na din ako ng markers ko kasi wala na akong markers. Naubos na sa kakadrawing ni Little Insoy. Gustong gusto niya yung gamitin yung pula at blue. Wala na akong magamit. So, bumili na ako. Ang gusto ko sa Daiso is napaka-cheap nila as in compared sa, imagine, di ba, nabili ko man itong bonnet na three thousand won, nasa mga one hundred plus. Pag nakita, may same na ganito tinda sa Hanaro Mart. So, guys, nag twelve thousand! Grabe ka mahal. So, bumili din ako. Ito yung paborito namin na pang, ano, ng, panglinis ng tenga. Yung wood na, guys. Ayaw namin yung plastic. Gusto namin yung kahoy, yung handle. Tapos, ito yung last na binili ko. Worth twenty thousand ito lahat, guys. Bumili ako ng liquid na sabon. Yan. Mas mura talaga sa Daiso compared sa online market sa Coupang. Sa Daiso, sa Daiso ako bumibili ng ganito. three thousand won. two liters, two point two liters na liquid soap, detergent soap. Mm. Mas maganda kasi ang liquid kumpara sa powder kasi nag-iiwan ng yung puti-puti bitaw na residue yung powder. Gusto ko itong malinis talaga pag liquid na sabon ang ginagamit mo sa washing. At ito naman para kay Mingming. Yan. Parang buntis si Miming, guys. Hindi man namin yan Miming. Ano lang, tinapon ng mga taga-city. Tinapon dito sa probinsya, sa amin kasi liblib naman yung lugar namin. Ano, para siyang buntis. Babae kasi si Miming. So, lagi siyang gutom. Lagi nanghingi ng pagkain. So, ito, bigyan para maiba naman yung kanyang panglasa. Binilhan ko siya ng ganito. Nutriplan, tuna and crab stick na cat, cat food. I-try natin kung magustuhan ba ito ni Miming. So, yan lang po. And then,
Dahil Huwebes man yan nga araw ay sa English Academy po ang ating trabaho dito sa Yongo Hagwon. Nagpa-parking lang ako niyan sa likod at medyo nahiya ako sa aking mga katabi kasi may mga Mercedes-Benz. Naghinay-hinay talaga ako, baka makagasgas tayo ay nako, paktay na.
Kaninang umaga is medyo makulimlim pero pagkadating na ng noon, afternoon, ay ano na siya guys, maliwanag na, nagsi, sumikat na, nagsikat na. So ano, ano ba? Uy, sumikat na si Haring Araw ba? So sa first floor ay coffee shop, sa second floor ay Math Academy, yan, sa third floor ang English Academy. O yan, dumating, nagsidatingan ang aking mga estudyante at nakita ko itong si Ham Juno. Oh, itong si Juno talaga mahilig siya sa mga gagamba. Parang ito, ta, ito, magiging Spider-Man itong batang to. Wah.
와, 죽었어.
아니에요, 사는 거예요. 아니, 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 뭐해?
So ayun, hindi na lang kami nagklase, naglaro na lang kami ng gagamba na aking mga estudyante. Ah, <laughs> joke lang. So kinabukasan, araw ng Friday, Friday morning, chinek ko ang barometer natin dito sa labas ay minus three na guys. Minus two pa pala, negative two po ang ating temperature noong November twenty-two. So ganyan na po, nagfo-frosting na, wala pang snow. Unang dating ko dito sa Korea, twenty seventeen, ang first snowfall dito sa aming bayan is November twenty. Pero ngayon, November twenty-five na no, araw ng Monday, ay wala pa pong snow. Pero ano na siya guys, malamig na. Siguro next week, mag-snow na ito, first snowfall. So ayan, dahil malamig naman, ginamit na ni Little Insoy ang ating, ating binili sa Daiso na bonnet, tsaka yung kanyang gloves. Ay hindi pa pala, yung bonnet lang ang aming ginamit, bonnet niya, tsaka yung bonnet ko. What? Uh. <laughs> Satisfied ako sa ating nabiling bonnet guys kasi nakakover niya talaga yung ating ears at tsaka may pa-extra pa siya sa ano, mahaba ba yung kanyang Hinatid ko lang si Little Insoy sa school, then uwi na ako at may pakanta pa ako dyan.
Pasas ano niya?
Oh. <laughs> Thank you, Beyonce! <laughs> Napaka-concert sa Bisdak in Korea sa loob ng kotse ba? So, yan po ang aking ginagawa. Pag ako lang ang mag-isa sa sasakyan. Pero kapag nandyan si Daddy Insoy, hindi ako kumakanta guys. Uy, nahihiya ako kasi bully man yan si Daddy Insoy. So, pagkadating ko sa bahay, ayan na, binigay ko ang ating nabili sa Daiso na yung para kay Mingming ba, yung tuna and crab meat na cat food. Isang can lang aking binili kasi testing pa man to mga kabisdak kung gusto ba ni Mingming ang ganitong food. Nagustuhan pala niya, so next time bibili pa tayo ng more crab.
And
Then mga ten o'clock ay pumunta kami dito sa Cheyokgwan, Cheyokgungwon ng aming barangay kasi maglalaro daw sila Daddy Insoy ng foot volleyball at may nagbigay sa kanya ng tsamba na nagreklamo siya bakit daw palagi siyang binibigyan ng ano, ng jacket or sweater ng kanyang mga kaibigan dito. <laughs>
jacket.
그냥 줘, 그냥 막 줘, 그냥.
Oh.
어, 나 참. 그리 빵이시네.
<laughs> Pangit daw. <laughs>
어.
Ah, saldi jo, ano, dudong when they come.
어.
이거 해가지고 이건 이거 한
Malamig na kasi kaya ma- binibigyan sila ng jacket.
어?
Suotin mo na. You wear now.
어, 알았어.
Nandito tayo ngayon sa Cheuk Gungwon or sa kanilang plaza dahil si Daddy Insoy ay maglalaro o maglalaro o magtatagay. May dala mang isang box ng soju si Usugi Apa. <laughs> Konting laro, maraming tagay.
<coughs> 화이팅! Daddy say 화이팅! <laughs>
Anyway, yang si Daddy Insoy ay nagdalawang isip siyang maglaro dahil hindi man yan sportman si Daddy Insoy. Sporty, hindi siya sporty. Walang sports na nalalaman si Daddy Insoy. Tagay lang. <laughs> Joke. Dahil ano man siya kagawad, so no choice po siya kundi mag-represent sa aming sityo oh, sa itong Choco foot volleyball na paliga, foot volleyball, <laughs> foot volleyball na paliga ni Barangay Captain. So yan, naglaro na lang ang ating Daddy Insoy. Go Daddy Insoy! Highting! Ako naman ay cheerer. Ah, highting! Daddy Insoy! Highting! Hu! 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 Hu!
화이팅! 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 어, 좋아. <laughs> 화이팅! 좋아요.
Napasayaw-sayaw na ang kabilang team kasi nanalo man sila. <laughs> So yan guys, ganyan po ang culture ng Korean. Kapag makikipag-shake hand ka, bata, young Korean, makikipag-shake hand sa older Korean is right hand ang nakikipag-shake, tapos yung left hand naman is nilalagay nila sa kanilang chan.
Ang 오빠 주세요.
왜? 안 줘요.
그냥
어디가? 뭘 찍는 거야? 아, 고기?
음. 문어요?
문어.
음.
맛있죠?
음, 맛있어.
맛있다니까.
내가 계속 오라 그래. 많이 드셔.
Yan ang nagustuhan ko dito guys, kapag may pa-event is free talaga ang foods, as in free lahat. Pagkain, inumin, beer, drinks, prutas. Aha. So, nag-enjoy ka na, nabusog ka pa. <laughs>
고맙습니다.
편하게 나오는 거 아니에요? 유튜브 치면은 들어가려면 어디를 봐야 돼?
유튜브예요.
아, 그래요?
<laughs> 네.
Ito na ang sinasabi ko na kunting laro, maraming tagay. O, sinong hindi mahubog dyan? Sinong hindi malalasing yan? At sinong hindi matatalo? Mga Gores na ang team. Team ni Daddy Insoy, team Palahubog, and team Gores. <laughs> Yan po si Barangay Captain, mga kabisdak. Friendly game lang po ito, no? So, pero friendly game siya, pero may papremyo. O, ang mga ajuma nakiki volleyball, volleyball talaga. Ay, volleyball. <laughs> Takraw, para siyang takraw sa atin, guys. O, yan na ang, dyan magaling si Daddy Insoy. Hindi siya magaling sa takraw sa volleyball. Magaling siya sa pag-inom ng soju. Ah. <laughs> Kung may pa-contest ito si Barangay Captain ng pag-inom ng soju, parang mananalo itong ating Daddy Insoy ba? <laughs>
공간 후라이! 어, 해는 기다리지 않아. 어, 밤은 길어. 밤은 길어.
<laughs>
나이스 정음섭! 나이스! 정음섭! 흥이나 정음섭! 나이스! 좋다! 잘한다! 뭐야? 흥 떨어진다! 흥 떨어진다!
귤, 네, 귤도 드셔도 되고 많이 갖고 가셔도 돼.
음, 네. 네.
그리고 요, 애기랑 이거 익으면 이리 와서 드세요.
네.
애기.
연하니까 좋아요. 이리 와요.
어디 갔어, 애기? 어, 여기 있어, 여기 있어, 여기 있어.
아. <laughs> 고맙습니다. 야지 고맙습니다. And that's all for today's video, mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!